Ito na yung pangalawang dive natin. Hanap tayong isda. Uy, na ito. Malaking timbungan. Mm-hmm. Ayos na ito mga kapaders, pandaradagdag. Sa unang dive natin, malaking isdang may balbas. Diyan ko ulit pinatamaan sa parteng palikpikan at para panghinain na naman. Dito na rin kami sumisid sa sinisida ng unang dive. Hindi kami lumipat mga kapaders. Dito na rin kami matyaga-tyaga na ito, pagong-pagong mga kapaders. Yun ang isdang masarap inihaw sana. Hindi ko nadakot. Nakailag kaagad. Na ito, malaking balangitan or igat. Labong kung tawag sa amin. Gigitikin natin mga kapaders. Malaki itong maigi. Tamaan sana ang gitikan. Mm-hmm. Uy, nakabunot mga kapaders. Sayang, hindi ko nahuli. Sayang po yung balangitan, hindi ko nahuli. Mm-hmm. Na ito na laang isda mga kapaders. Bigan or matampusa. Dagdag pambinta ito. Yun sana ang masarap gataan bukas na umaga. Lalo na kung may kasamang tila, masim-asim. At naroon sa unahan, may lapu-lapu, pang-ulam. Mm-hmm. Dagdag pang-ulam. Ayos na ito mga kapaders. Ayos itong pirtuhin bukas na umaga para matagal-tagal mapanis. Hanap na naman tayo ulit mga kapaders. Naroon sa butas, may dalipos. Ito muna ang taligbagong unahin ko.
Mm-hmm. Oy! Kumibo yung dalipos mga kapaders. Nasa na kaya yun? Na ito na. Mm-hmm. Bali tatlo na mga kapaders. Ayos na ito. Dalawang pambinta, isang pangulam. Sigurado na bukas makakadali siya ng kahit kaunti na naman. Buti pa dito, mairi isda kahit para paano, kahit malapit sa isla. Dito na lang kayo matyaga-tyaga hanggang hindi pa na tayo ibang dagat mga kapaders. At maya-maya pag tumaib yan, sigurado sibat pa uwi. At baka lumaki ang alon pagtaib, hindi tayo makapasok sa sabangan. Hanap na naman tayo, naroon lapu-lapu, nagpipilit sumuot. Mm-hmm. At wala kang tatakasan dyan. Ayos to, malaking kausir to mga kapaders. Malaki-laking pang-ulam ito bukas na umaga. Dagdag perituhin. Sigurado na. Hanapan natin ang kasamahan. Diyan sa parteng unahan, naroon, taligbago mga kapaders. Mm-hmm, nakailag. Dinuplasan mga kapaders, ulitin natin. Mm-hmm, muntik pang sablayan. Sasalaan pa mga kapaders. Ayos na ito. Taligbago pang binta. Itong kauser, pang ulam yan bukas. Sigurado na yan. Hanapan pa natin. Tiyaga-tiyaga, kahit maliwanag ang buwan. Oy! Akala ko kulambutan mga kapaders. Nagulat pati ako dito. Lumayas ka nga sa harapan ko. Ikaw butiti kang malaki ka. Sige, layo. Malaking butiti yun mga kapaders. Akala ko kulambutan na. Gulat pati akong maigi. Naroon may isda nakasuot. Lapu-lapu ulit mga kapaders. Yun, tinamaan na naman. Pang-ulam naman ito. Ayan, pandaradagdag. Hindi tayo makakapagdaing bukas. Maulan mga kapaders ngayon ang panahon. Sayang, kung mainit ang panahon, makakapagdaing na tayo ng mga samot-samot na pang-ulam. Na ito, pambinta. Mm-hmm. Sasablay na naman, mga kapunit pa. Isdang may balbas, timbungan mga kapaders. Ayos ang pandagdag pambinta. Salamat Lord na marami. Andito na parang may isdang panain. Magpapakita rin dyan mamaya ang mas maraming isda. At sigurado, pagkita sa atin lahat, sibo tayo ng pamana mamaya. Naroon, kanuping, nakasuot. Mm-hmm. Yari ka na naman dyan. Ayos na ito mga kapaders. Dahan-dahan na tayo ng langoy. Diyan sa mga butas ay matyaga-tyaga ng pahinilip. Dalang isda ngayon kahit bubuwanin, nakasuot mga kapaders. Hanap tayo uli. Naroon may nakasuot. Uy, lapu-lapu ito mga kapaders. Mm-hmm. Ito, kwartang linaw na. Pandaradagdag sa unang dive natin. Sa mga lapu-lapu natin napaana kanina mga kapaders. Sibungin Orsono. Hanapan pa natin.
Diyan sa unahan, babarikabok mga kapaders. Medyo malabo-labo. Dito may nakasuot, surahan mga kapaders. Sungkitin ko muna. Ayaw kumibo mga kapaders. Papanain ko na lang ito. Mm-hmm, tinamaan ma. Sige. Kanina kinikibo ka, ayaw mong kumibo. Ngayon pinana ka sa kamapulyang ka. Hindi ka na dyan makakatakas. Sigurado ka na sa akin. Ay ito mga kapaders, ihawin bukas ang aking inakay. Ay nakabunot pa. Dakutin ko lang ito mga kapaders. Dadakutin ko. Na ito na mga kapaders, dinakot ko na laang. Mga kalating kiluhan na ito. Ayos nung pang-ihaw bukas ang aking inakay. Hanapan natin uli. Doon sa butas, malaking bigan mga kapaders. Mm-hmm. Kwartang linaw na ito bukas pag naibenta. Malaking matampusa or bigan. Sikip sa butas. Ay na, ito na mga kapaders, nakalabas din. Uhoy, ayan. Aba, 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 aba. Malulubat na aking flashlight mga kapaders. Nakurap-kurap na. Mamaya ka na malubat. At napasarap-sarap ang langoy-langoy namin ay malulubat kang battery ka. May dala akong reserve ng battery. Kaya lang kanina, pagbulutang namin, hindi ako nakapagpalit mga kapaders. Sa kalimot ako magpalit ng battery. Naroon sa unahan, lumalangoy. Atin lalapitan. Malaking danggit ito mga kapaders or balawis. Balawis kung tawag sa amin sa Quezon. Mm-hmm. Yung danggit, salitang Bicol din mga kapaders. Yan ang tawag sa Kabikulan, danggit. Dito sa amin sa Quezon, sa Jomalig, ay balawis. Uy, may isa pa mga kapaders. Na ito, mm-hmm, bali dalawa na. Sigurado na ito. Kaunting ingat lang tayo pagtanggal ito sa pana. At baka tayo matinik. Antakin ako nito bago natinik. Nagkakaroon ng burubos kaya aking kilikili. Hanggang singit mga kapaders. Kaya kaunting ingat laang. Hanap ulit tayo. Malalim dito ang barawangan or bilatan mga kapaders. Naroon nakasuot. Mm-hmm. Malaking kanuping or bukawin. Uy, ayos na ito. Pandaradagdag. Salamat Lord, malaking kanuping ito. Kwartang linaw na bukas. Alam din talaga ng mga isda pag malakas ang panahon, tumatabi sila sa kababawan at para makapaghanap ng magandang tataguan. At mayroon pa, naroon, manitis, nasa buhanginan, nangangain. Mm-hmm. Huli ka na dyan. Uy, nakapunit pa. Ulitin ko mga kapaders, nakapunit. Mm-hmm. Sigurado ka na dyan. Di ka dyan makakapunit. Buti at maamo itong manitis. At kung mailap ah, iiwan ako nito walang hindi. Hanapan pa natin. Diyan sa unahan. Uy, na ito mga kapaders, paksiwin, bukaw, harap na. Mm-hmm. Pang-ulam mga kapaders. Ito na ang kasamahan ng kauser, pang-ulam. Gusto ko lang itong luto, paksiw or sabaw mga kapaders. Masarap ang mata nitong sipsipin. At na ito pa, uy, dalawa.
Mm-hmm. Naudog mga kapaders. Uy! Sala! Nakabuot sa panig ka Debs Rico. Akong papana, sigurado ka na dyan. Bali dalawa mga kapaders. Tatlo yan. Naroon yung isa sa unahan, hinahabol ni Kadebs Rico mga kapaders. At nakatakas yung isang pinana niya. Naroon na, papanain na. Yun, tinamaan din mga kapaders. Yan. Bali tatlo na mga kapaders, bukaw natin. Halos parehas malaki. Pambinta ito mga kapaders. Estimate ko dyan bawat isa, kalahating kiluhan na yan. Dito sa amin sa isla, ang kilo ng ganito, one fifty lang mga kapaders. Awan ko lang po sa inyong lugar kung magkano kilo ng ganito. Alam ko, mahal sa inyo ito. Dito sa amin, mura lang ito. one fifty lang ito mga kapaders, makakabili na kayo. May ulam na kayong first class na isda. Hanap ulit tayo mga kapaders. Uy, mayroon pa mga kapaders bukaw. Naron, medyo maliit. Itong isa medyo maliit. Itong isa mas malaki-laki mga kapaders. Mm-hmm. Ito na lang ang pinana ko. At sigurado na ito mga kapaders. Yung isa medyo maliit, wag na muna yun. Lalaki pa yun. At pag yun lumaki, kami rin ang mga kahuli na yun. Hanap na naman tayo. Diyan sa unahan. Naroon, danggit ulit mga kapaders. Maganda ang pisto. Mm-hmm. Sige mga danggit, magpakita na kayong lahat. Palaban na ito mga kapaders. Inasa ko na ang pana ko, ang pinakantakas dito, makakabunot lang. Hanap tayo ulit dyan sa unahan na naman. Naroon, turutot mga kapaders. Sabawan, masarap ito. Mm-hmm, pang-ulam. Sige, atras, atras. At pag nahawang kita, babaling ko ang ulo mo. Sige, pumulyang ka na. At pag nahawang kita, balik sa akin ang ulo mo. Hanap ulit tayo na ito, solid, budlawan. Mm-hmm. Ay, nakabunot pa. Yun ang pinakantakas talaga sa pana ko mga kabunot. Ulitin ko pa. Mm-hmm. Doon ko rin pinatamaan mga kapas sa tinamaan sa unang pana. Ayan. Udog ang tama. Yan yung sinasabi ko. Ang pinakantakas sa pana ko mga kabunot. Pero sabi duduplasan, hindi yan mga kapaders sa pana ko bagong hasa na. Hanap ulit tayong isda. Diyan sa unahan. Ah, ito, bigan. Ay, sumuot. Mm-hmm. Pa siguro lagi ang pagpana at nang hindi duplasan. Pero pag sabi duduplasan, malabo mangyari mga kapaders. Ang pana ko matulis na ang dulo. Kaya pasigurado lang ang pagpana. Hanap ulit tayo. Dito sa butas, atin silipin, naroon. Mm-hmm. Tinamaan na naman. Matampusa or bigan ulit mga kapaders. Gitik, pang-ulam na ito ay hindi pala pambinta mga kapaders. Good size na ito. Hanapan ko pa ng kasamahan at baka mayroon pa. Naroon, matampusa ulit mga kapaders. Mm-hmm. Matawid ka pa ng kabilang bahura. Tatakas ka na naman. Naglalangis-langis ang dagat mga kapaders. Pagtiyataman ang bigat sa partentiyanan. Mataba talaga ito mga kapaders. Ayun oh, nagmamaramantika. At na ito pa, danggit na naman. Mamo lang. Mm-hmm. Lagatak na naman ikaw dyan. Uy, pinaikot-ikot na yung pana ko sa taas. Na ito na mga kapaders. Sige, ata hinuwag ka lang mga kabunot. Hindi ka dyan makakatakas. Sigurado ka na dyan. Diniin ko pang pana ko. Para pasiguro lagi.
Na ito na, nasan kaya ang kasamahan kaya na ito? Pag ito'y marami, sigurado, jackpot tayo sa isda ngayon mga kapaders. At mayroon pa mga kapaders, danggit na naman, naroon. Mm-hmm, nagpare-ikot-ikot na kasama nung kulapo mga kapaders. Huhu, hayahay na ito. Salamat ulit Lord na marami. Napakita ngayon ng mga danggit na naman kahit maliwanag ang buwan. Sana may makasamahan pa. Hanap ulit tayo. Diyan sa unahan na naman. Uy, bukaw ito mga kapaders. Mm-hmm, dagdag pang paksiw bukas. Huhu. Makaari man tayo ng pambinta, pati pang ulam, ari man na rin mga kapaders. Yun, na ito, maraming danggit. Itong unahin kong isa. Mm-hmm, karakanyang relasyon mga kapaders. Yun, may nagpaiwan man. Ayos to. At na ito pa yung isa mga kapaders. Mm, bali dalawa, sige. Yung iba sumuot sa corals. Huwag sana iba luma. Yun, ito pa mga kapaders, marami. Gulpi, nasan kasi kay David Rico? Kailangan ko ng backup at maraming isda. At na ito pa, nakadapa. Isdang may balbas. Mm-hmm. Tatlo na mga kapaders, nakatuhog sa paan ako. Uy, nariyon. Yung maraming danggit, nakasuot sa corals, nakatago lang. Kasauli ng pana, para sigurado. At na ito pa, lapu-lapu, baraka. Mm-hmm. Tirang or kung tawag sa amin, barakang Bicol mga kapaders, bali apat na. Dalawang danggit, isang timbungan, isang lapu-lapu. Kadayos Rico, lumapit ka na sa akin. At na ito magkatabi, dalawang danggit, dudubulin natin. Mm-hmm, yun. Tagos na mga kapaders, ididiin ko pang pana ko. Yulo, lampas na dyan. Huhu. Ay, ito na mga kapaders, malapit nang mapuno ang stainless ng pana ko. Napalaman tayo sa maraming isda. Sinasabi ko na, magpapakita rin kayo sa akin. Nasaan daw kayong kasamahan ko? Malayo may si Kadawis Rico. Nasa pistuhan ko ang maraming isda. At mayroon pa mga kapaders. Na ito pa, danggit na naman. Marami ng isda ang pana ko. Sana tamaan pa itong isang danggit. Mm-hmm. Tinamaan pa rin mga kapaders. Ala. Sige, pupulin ko ang stainless ng pana ko. Hanggat nandiyan kayo sa corals, hindi kayo lumayas dyan. Sigurado kayo sa akin, ubos kayong lahat. Hanap ulit tayo. At na ito pa, mayroon pa mga kapaders. Isa pa. Mm-hmm, lagatak na naman. Ayun mga kapaders, itong pana ko, puno ng isda. Alisin ko muna sa isa at para makabilo pagpana. Hanap ulit tayo. Na ito, taligbago, malapad. Mm-hmm. Pandaradagdag na ito mga kapaders. Nasa na kayo mga danggit na maraming iyon? Nawala na yata, baka naglabas sa butas. Sayang pa. Wala kayang backup ako mga kapaders.
Na ito, may danggit pang naiwan. Mm-hmm, pandaradagdag. Malayo kayo aking kasamahan kaya at kung may backup, sigurado ubos yung danggit niya sa corals, hindi makakatakas. Hanap ulit tayo. Na ito, samaral or likuan, malaki. Mm-hmm, yari ka dyan. Ayos na ito. Uy, may isa pa mga kapaders, taligbago. Uy, hindi ko pa naikasa yung pana kung pamadalian. Naroon na malayo na mga kapaders. Uy, humirit na. Goodbye, Piping. Ayos na ito, maahon na rin kami at mauwi na mga kapaders. Na ito na mga kapaders, yung aming huli sa unang dive ito. Nakatatlong kulambutan man tayo. Tapos ito yung aking huli sa pangalawang dive mga kapaders. Kalahating sima. Ayan. Karamihan ay danggit, mga bukaw. Ayos na yan sa pangalawang dive. Salamat Lord na marami sa biyaya na pigkalubo sa amin ngayong gabi. Ngayon lang kami uli nakaraming isda kahit bubuwanin. Siya nga pala, lubos nga pala akong kapasalamat sa mga silent viewer subscriber na patuloy po niyong walang sawang suporta sa akin channel. Nakachim po tayo sa bagong bahura mga kapaders. Doon sa pangalawang dive. Ayos man yan, kalating estero mga kapaders. Yung unang dive, nakabunak sa sahig ng bangka. Wala kaming dalang yelo mga kapaders. Pagkasali na sa estero, mawi na rin kami. Abang-abang lang bukas mga kapaders kung magkano kikitain dyan lahat-lahat. Naroon, tatlong kulambutan mga kapaders. Malaki. Mga mamaw na kulambutan yan. Sa yung aming huli sa unang dive. Tatlong piraso na pana ko. Ayan pa yung mga ibang isda mga kapaders sa kabunak. Good morning sa inyong lahat mga kapaders. Na ito na aming kinita lahat-lahat sa dalawang dive. three thousand one hundred six ang gastos, four hundred nineteen. Ito ang natira, two thousand six hundred eighty-seven. Pinag-apat mga kapaders, tatlong tao kami, pangapat ng bangka. Itong partihan bawat isa, six hundred seventy-one. Ayos na ito. Salamat ulit Lord na marami. May pambigas naman kami ngayon. Shout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao. Kahit saan kayo sulok ng mundo. Ingat tayong lahat. Pati na rin sa ating mga mahal na O F W na sa ibang bansa mga kapaders. Maraming salamat po sa mga hindi skip ng ads. Abang-abang ulit sa ating susunod na adventure na gagawin. God bless. Ingat po tayong lahat.